Ayun, nakakuha naman kami ng information sa guard na umalis siya 5:30.
Ah, 5:30 umalis.
Oo, dumaan siya dun sa guard 5:30. Trinay namin ikutan hanggang dun sa labas, pero wala na talaga.
Wala na. So, paano gagawin natin ngayon yan?
Ayun, yun nga, nag-check ako ng mga message.
Oo.
Di, nag-chat na yung ano, yung kapatid.
Samahan nyo kami para kausapin natin. Ano pangalan nun? Si Ate Ningning? Eh, nakatulog tong si Kuya Rab. Nakalabas. Kaya, pero nakauwi daw sa lugar ng ating niya. So mga kababayan, samahan niyo po kami. Mabuti na lang talaga marunong siyang umuwi. Kasi kung hindi, mamroblema yung kamag-anak, mamroblema din kami kung saan namin hahanapin. Pero thanks to God at marunong siya umuwi. Samahan niyo kami, pupuntahan natin para makausap. Let's go! May kwarto rin pala siya eh.
Oo, may sarili po siyang kwarto. Saglit lang, andito si Daddy Frankie. Sige, saglit lang.
Dito ba yon?
Dito po.
Dito? Ay, kayo po.
Ako po yung kapatid po ni Jennifer.
Ah, magandang hapon po.
Po, magandang hapon.
Ano oras po siya nakarating, ma'am?
Kanina po, yung pag-chat po ni Sir,
Mga anong oras po yon?
hindi ko po matandaan. Basta umaga po.
Oh, nagulat kami.
Nagmamadali nga po siya, may dala po siyang pera.
Opo. Mabuti ano, marunong siyang umuwi.
Opo, marunong po siya.
Nakatakas siya. Kasi hindi naman namin kinukulong eh, kasi maayos naman kausap.
Kahit po sa amin po, hindi rin po namin siya kinukulong.
Oh,
Hinahayaan ko na lang po siyang maggala-gala.
Mabuti naman. Kaya lang siyempre gusto lang din namin puntahan, makita talaga na nakauwi na sa pamilya niya. Ilang araw na po siyang nakaalis, ma'am, na wala?
Ano po?
Ilan po?
Mga 4 na araw din po.
Ah, 4 na araw.
Ganyan po siya. Gumagala po siya ng mga minsan one week. Tapos bumabalik rin po.
Ah, nakakabalik din.
Oo, kaya nasanay po ako ng ganun.
Oh. Kasi, hello po. Kasi ano, sa Ternate namin siya nadaanan.
Yun nga po, nag-alala nga po ako. Sabi ko, "Ala, napakalayo na po nun."
Malayo na. Eh, gusto niya sa Nasugbu namin ihatid.
Ay, hindi po.
Oo.
Nasugbu po, doon po yung Chito Miranda, yung idol niya po.
Ah, kaya pala.
Hindi siya na po kasi
Okay lang po.
yung nabaan po kasi kami dito.
Nasaan na siya?
Dito po.
Pero Papa Dudut, bago pa ako makapagpaliwanag, ipinasok niya ang kanyang
Ah, nasa taas po?
Opo. Sa kwarto niya po.
Akyat kami?
Sige po, okay lang po.
Ah, thank you.
Hindi ko naman magawang tumanggi kasi nakakaramdam ako ng matinding pagdaloy ng dugo sa aking pagkalalaki. Ano tumanggi, pupunas ko kanina sa
Ben?
Oh, may kwarto rin pala siya eh.
Oo, may sarili po siyang kwarto. Saglit lang, andito si Daddy Frankie. Sige, saglit lang.
Nung nakausap namin siya, ma'am, sabi niya Nasugbu. So kinulit-kulit kong kinausap hanggang nasabi niya yung lugar ninyo. So sabi ko, pag iwanan ko to sa Nasugbu, baka mapalayo lalo.
Ganyan po siya. Kaya, buti nga po natagpuan niyo po siya eh, kasi nag-aalala rin po ako eh. Sabi ko kung saan na po siyang, akala ko po dyan lang siya nagagala.
Oo.
Ngayon nakarating na po pala siya ng Ternate. Tapos yung sinasabi niya po, ikaklaro ko lang na sinasaktan. Hindi po siya sinasaktan, sir.
Oo. Hindi naman ako, ano, sabi ko eh.
Sinabi niya lang po yun para hindi maligaw niyo po siya ng ano.
Oo. Kasi unang sabi niya, iba yung pangalan, nakita niyo, di ba?
Oo nga po eh, oh, di ba? Nagsinungaling siya.
Baldobi, Jacqueline Baldobi.
Jacqueline Baldovi. Jennifer Ilang-ilang po talaga siya.
Ilan po kayo magkakapatid?
Dalawa po.
Ah, dalawa lang.
Patay na po mga magulang namin, ulila na po kami.
Ah, ganun. Ah, saan na siya? Yan na, lalabas na.
Oh, Jennifer, may bisita ka. Halika. Ayusin mo damit mo.
Hi, Jennifer. Oh, tignan mo.
Ano, nagkalat na naman yung mga ganyan po ginagawa niya.
Kumusta ka na?
<laughs> Nagkalat yung mga damit niya.
Okay ka lang? Buti marunong kang umuwi. Ano kaya sinakyan niya? Nagsak na marunong.
Hindi ko po. Jeep. Ayun, nag-jeep siya.
Ah, nag-jeep ka.
SM Molino.
Buti alam mo bumalik, no?
Saka Zapote.
Nag-alala ako sa'yo. Ano oras ka umalis?
Tama mo?
Ano oras ka umalis? Pinacheck ko yung CCTV kasi 5:30 siya nakalabas sa gate.
Oo nga po. Mm.
5:30, right? Oo.
Mm.
So tulog, pagod kasi kami, nakatulog si Rob. Paggising niya, wala na.
Kaya pagising niya wala na.
Mm. So yun, hinagilap namin. Sakto, late namin nabasa yung message niyo.
Oo nga po eh. Ang dami ko.
Oo.
Tumatawag po ako sa inyo.
Opo.
Kasi nung nakita ko po yung video, may nagpasa po sa akin na kaibigan ko po.
Oo, malayo. Wag ka nang lalayo, ha?
Pinaawa ko.
Dito ka lang, ha?
Hindi ka na daw aalis ha? Uy!
Oo, hindi na ako alis.
Oh, dito ka lang kay ate.
Oo, hindi na ako alis.
Ano po yan? Sa totoo lang po, sir. Ano po? Pinapagamot po namin yan
Hindi na ako pupunta doon.
Opo.
sa Mandaluyong Mental Hospital po.
Hindi ko na ulitin, dito na ako sa bahay.
Ay, kaso po, pag uwi po dito, hindi po siya uminom ng gamot.
Oo.
Ang sakit niya po ay ano, schizophrenia.
Ano yun? Since birth po yan?
Oh, ano po, nagkasakit po siya ng gano'n nung na-depress po, nung namatay po yung mga magulang namin.
Ah, anong buhay pa yung magulang niyo? Hindi pa ganun.
Hindi naman po, nag-aaral pa po siya ng high school, third year high school. Kaya marunong po siya.
Kaya marunong. Hmm. Ah.
Ngayon lang po siya na-depress ng ganyan kasi yung namatay po yung mga magulang.
Pero yung paa niya inborn yun.
Inborn po yan.
Hmm. Kasi mabilis siyang maglakad. Nung unang-unang nakita namin, natakot pa siya.
Mabilis po yan.
Ang bilis niya tumakbo. So, hindi ko pinwersa.
Ayan po, yung mga dala-dala niya mga damit na ano nakalagay sa bag.
Dala pa rin niya yung tsinelas.
Lalaban ko na naman.
Binigyan namin ng panjama to, hindi niya sinuot.
Hmm.
Ito, oh. Oh, ayan, sa'yo na to.
Ay, hindi niya po sinuot. Oh, ayan na.
Suot mo, ha? Alam din niya iingatan yung mga gamit niya.
Opo. <laughs> Ganyan lang po. Kinakalat niya lang po dyan sa loob.
Oh, dito talaga kwarto niya. Ito, bahay niyo po ito.
Opo, kwarto niya. Opo, na sa mga magulang ko po, iniwan po sa amin.
Ha, magulang niyo. So, huwag ka na nga alis, ha? Ano real name niya po?
Jennifer Ilang Andrada Ilang Ilang.
Jennifer Andrade.
Ako naman po, Christina Ilang Ilang.
So, tama naman yung sinasabi niya.
Opo, tama.
Later, nung unang-una, iba pa yung mga sinasabi.
Oh, iba.
So, ganun naman ang ginagawa ko talaga ng mga ganyan sitwasyon.
Ano?
Kaya ulit-ulitin lang hanggang sa masasabi nila yung katotohanan.
Oo nga. Ano po yan? Paulit-ulit lang po yung gagawin niya. Kung dito po siya sa loob, tapos gagala na naman.
Mm-mm. Ang mahirap lang yung malayong malayo siya, ano, yung makasakay ng ano.
Kaya gusto ko po talaga sana siya maipagamot doon sa mental. Kaso po, wala po magbabantay sa kanya sa ospital kasi meron po akong maliit na anak-anak, baby.
Ah, ayan na, lagi magkukulong na.
Kaya, hindi po, gagala rin po yan mamaya. Ganyan po ginagawa niya.
Asan na yung pera mo?
Sabi ko.
Ha?
Sabi ko.
Tinabi mo, patingin? Patingin? Marunong din siya, ano, mag-cellphone?
Ano, inabot niya po sa kanya po yun. Inabot niya po sa akin ng 600, bibili daw po ng mga pagkain niya.
Ay, na yun, oo.
Opo, yung natira, binili niya po ng charger.
Bibigay mo ako ng pera.
Marunong siyang ano, marunong siyang mamili ng mga gamit niya.
Opo, marunong. Kaso po,
Jennifer, pwede pumasok ako?
pasok daw.
Hindi pa kasi ako nag-aayos eh.
Okay lang. Pwede tabi tayo dito? Upo ka. Pwede ba tayo mag-usap? May electric fan din. Marunong na rin pala eh. O baka tamaan ka ng electric fan. Upo ka dito. Bigyan kitang pera mo ulit. Ha?
Opo. Yung tablet.
Marunong ka rin na pala mag-cellphone.
Ulan po para may pantugtog po siya. Diyan niya pinapanood
Bibigyan niyo ako?
Oo.
si Chito Miranda.
Pagbibigyan kita ng pera, anong gagawin mo sa pera? Ha?
Bibili ako ng gamit.
Bibili kang gamit.
Pain tsaka stapling kasi.
Sino ba, idol mo ba si Chito Miranda?
Oo, yung panahon na naman.
Oo. Gusto mo makita yon?
Panahon na naman.
Panahon na naman.
Yung pit niya si Rico Blanco.
Oo. Ano oras ka umalis sa bahay kanina? Nag-alala kami sa'yo eh. Kasi bigla kang sabi mo hindi ka tatakas, tapos umalis ka, hahanapin ka sa amin ng family mo. Ha? Dito ka lang ha, huwag ka nang alis.
Oo.
Upo ka, upo ka.
Hindi na ako aalis. Hindi na ako lalabas.
Hindi ka nalalabas. Bakit ka umalis kanina sa bahay?
Ha?
Ba't ka umalis?
Inlock ko yung pinto. Inlock ko.
Ah, bago ka umalis, nilak mo yung pinto. Oo, baka makatakas din si Rob, no? <laughs> Buti hindi mo sinama si Bulilit.
Ay, mga pusa.
Oo. <laughs>
Iniwan ko doon.
Iniwan mo yung pusa.
Oo, nila ko ang pinto.
Kulang ng isa eh. Kulang ng isang pusa.
Ewan ko, may kumuha siguro.
Aba, may kumuha. Kumain ka na?
Mm-mm.
Ano ulam mo? Ha? Ano inulam mo kanina?
Ano? Itlog.
Itlog.
Tsaka kanin. Bumili ako, may pera.
Tsaka kanin. Ha?
Bumili ako, may pera.
Ah, bumili ka kasi may pera ka nung nagutom ka. Okay. So ayan, sinundan ka lang namin. Gusto lang makasiguro ni Daddy Frankie na nandito ka na sa family mo. Ha?
Maraming salamat po.
Ay, very good. Kilala mo na ako.
Kung ano pa, hindi pa ako nakauwi. Napakalayo po nung nasa ubo.
Oo. Ba't ka kasi nakarating doon?
May pupuntahan lang ako doon.
Huwag ka na babalik doon, ha? Maliligaw ka doon, mapapasama ka doon.
Hindi na ako babalik doon.
Oo, huwag ka nang lalayas, ha? Buti alam niya mag-thank you. No? Kasi pagka ibang tao nakakuha sa'yo or yung masamang loob, baka kung anong gawin nila sa'yo. Okay? Bigyan kitang pera para may pagkain ka dito, ha? Magkano pera gusto mo?
2,000.
2,000. Madami. Bakit madami?
Bibili ako eh, tsaka bibigyan ko yung ate ko ng pera, 1,000, tigi 1,000.
At tig 1,000 kayo.
Akin 1,000, sa kanya 1,000.
Tapos, anong gagawin mo sa 1,000?
Bibili ako ng gamit.
Bakit mo bibigyan si ate ng 1,000?
Naaawa ako.
Ay, very good. Love mo ba yung ate mo?
Hindi. <laughs>
<laughs> Pero naawa ka sa ate mo. Bakit ka naawa?
Tigi 1,000 kami. Para may pera rin ako, may pera din siya kasi nakuha din ako.
Kaya nga. Up. Oh. Magkapatid nga talaga kayo, ano? Kahit anong mangyari. Pag magkapatid, no? Pagdating sa dulo, sila pa rin magtutulungan, no? After all ng kalagayan mo, mahal mo pa rin yung kapatid mo, eh. No? Bakit mo love si ate?
Ano, nag-ano lang, tinutulungan ko siya, hindi ko siya mahal, tinutulungan ko kasi ayaw ko wala siyang pera, ayaw ko mahirap lang siya.
Ah, mahirap lang yung ate mo. Kaya tinutulungan mo. Ah, sige, bibigyan kita 2,000. Titignan ko kung bibigyan mo talaga siya. Ha? Ah, wala akong 1,000 pala.
Ang dami mong pera doon, oh. Oh, asan na si ate? Tawagin nga, tawagin mo yung ate mo. Tawagin mo para ano. Ay, pasok ka, ate. Ayan pala eh. Dito po kayo.
Yung pera.
Oh, ang daming pera. Oh, ito. 2,000. Anong gagawin mo sa isa?
Bibigay ko.
Oh, sige, hindi ngayon na.
Mamaya, oo, mamaya.
Gusto ko mo. Oh. Ay, very good.
<laughs> Ibigay.
Mabait ka, ano? Dagdagan ko para may ano, may panggastos ka. Pero bigay na lang kay ate, baka mawala mo, ha? Ha? Okay. Bali, 5,000 lahat. Oh, patago mo na kay ate, baka mawala. Isa lang sa'yo.
Ano sabihin mo?
Maraming salamat po sa tulong.
Okay.
Kailangan ko kasi ng pera, bibili ako ng gamit, tsaka pagkain.
Di bali, ma'am, dyan naman ate mo na napakabait. Hindi ka naman pala sinasaktan eh. Correction po mga kababayan, no? Pero alam naman ng mga viewers natin yan na hindi lahat ng sinasabi, di ba? Nakita naman.
May schizophrenia po siya, kaya
Ano yung totoong sakit niya, ma'am?
schizophrenia po, yung sa mental depression. Yun po talaga ang sakit.
Pero sinabi niya sa amin na ilang beses na siya nanggaling sa ano.
Opo, ako po nagbabantay sa kanya doon sa ospital.
Tapos sabi niya ayaw na niyang bumalik doon kasi pag pinainom daw siya ng gamot,
Sa mental. Tapos, naninigas po siya. Yun po yung depekto sa kanya na iinom ka na ng gamot.
Hindi na ako ulit, hindi na ako lalabas pag hindi mo ako pinamental. Pag hindi mo ako pinamental, hindi ko kaya yun.
Oh, pangako mo muna kay Daddy Frankie. Ah, hindi po.
Natutulog naman ako, tahimik na ako paggabi.
Hindi po kasi talaga siya uminom ng gamot. Yun po yung problema sa kanya.
Tahimik na ako paggabi. Tahimik na ako paggabi.
Ayaw niya uminom.
Binigyan naman kita pera eh. Hindi na ako alis dito, hindi na ako tatakas, hindi na ako lalayas.
May, sinuhulan mo na si ate.
<laughs> Sinuna.
Ha? Ha? Binigyan mo na ng pera si ate. Tignan mo, sinipon ka. Kasi nung natagpuan namin siya, ma'am, basang-basa siya kasi umuulan-ulan no.
Nga po eh, basang-basa. Yun po yung suot niya dito nung nakaraan pa, nung umalis siya.
Ah, nung nakita namin yung pa rin yun.
Opo, yun pa rin po suot.
Kaya pagdating namin sa shelter, sabi ko, maligo ka. Mabuti marunong naman siya maligo mag-isa. Kaya lang, almost 2 hours siya sa CR.
Ay, malakas po talaga gumamit ng tubig yan.
Yung tubig binubuhos din.
Opo, ganyan po siya. Kaya sabi ko, wala akong pambayad pa ng tubig pagka ganyan ang ginagawa mo.
Oo.
Ginagawa niya po, umalis po siya.
Pag napagalitan, maalis.
Opo, pag pinapagalit, sinasabihan ko siya, umaalis.
Pero babalik din siya, no?
Yun po, nabalik rin po. Nasanay po ako ng ganun.
Kasi nabasa ko sa mga comment section, ma'am, nakilala ng mga kabarangay ninyo.
Opo. Kilala po yan. Kahit magtanong po kayo dyan, ganyan po lagi ang ginagawa niya.
Nag-alala lang kami kasi syempre napunta sa amin, tapos biglang nawala, hahanapin nyo siya sa amin.
Oo nga po.
Wala akong masakyan.
Ha?
Wala akong masakyan, kaya naglakad.
So, naghanap ka ng sasakyan mo?
Hindi, sa'yo.
Ano?
Asa?
Nakasakay ako pabalik kasi hindi ako makalabas. Malayo na eh.
Malayo yun sa amin, oo.
Ihahatid ka naman na sa amin. Ay sana, naghihintay lang kami ng kamag-anak. So sakto, gabi po kayo nag-message, umaga namin nakita.
Umaga na po ako nag-message.
Ah, madaling araw kayo nag-message.
Opo.
O, kasi kagabi lang namin na-upload eh.
Kasi kakakita ko lang po kayo ng umaga nung ano, sa YouTube.
Oo, kasi gagabi lang namin in-upload sa YouTube.
Mm.
Tapos ngayong umaga sa Facebook.
Pero hindi niyo pa po na-upload. Parang may video na po kasi eh, sa YouTube po.
Oo, sa YouTube.
Mm.
Una-una sa YouTube, kaya doon nyo unang nakita.
Opo. Opo, doon po nakita.
So, balak namin, naghihintay lang kami na may mag-reach out talaga. So, sakto. Pag message ninyo, yun na rin yung paggising ni Kuya Rab.
Opo.
Sabi niya, tumawag agad sa akin.
Yun nga po.
DF, nawawala si Jennifer.
Gusto ko rin po kayong kausap noon eh. Kaya sabi ko, yun pala, nag-chat na po siya, si Sir Ralph na nakaalis na po.
Oo. Oo.
Sabi ko, nandito na rin po, sakto. Umuwi siya.
Nag-alala talaga kami. Pinakaba mo kami. Huh? At least okay na. Ganyan lang, parang nagbumubulong-bulong lang.
Oh, dapat po mawala po talaga sa kanya yung ganyan. Pag nakainom po siya ng gamot, hindi po siya ganyan.
Hindi na, hindi na, hindi ko na gagawin.
Ang kailangan niya lang po talaga, sandali lang ha.
Nakatahimik lang ako dito, nakikinig lang ako natutulog.
Ang kailangan niya po talaga, sir, ano, kailangan po na, ano, inom po siya ng gamot.
Mm.
Tahimik lang ako dito, hindi ako nagawala.
Po talaga yung ano niya. Eh, ayaw niya pong uminom ng gamot.
Tahimik lang ako dito.
Injection kaya.
Opo, in-injection na po siya sa ospital.
Tatahimik lang ako dito, natutulog.
Dapat po nung Lunes, pupunta na po kami ng Mandaluyong. Eh, lumayas nga po siya.
Ah, may schedule siya lagi doon.
Papatulog lang ako.
Opo, may schedule po siya lagi.
Hindi na nga ako lalayas. Huwag mo lang pagamot.
Pero sa kalagayan
Huwag mo lang pagamot.
po niya na ganyan na paalis-alis, kailangan na po talaga siyang ano, i-confine.
Hindi nga ako. Hindi na ako aalis.
Oo.
Hindi na ako aalis.
Ang problema ko lang po, wala po magbabantay sa kanya doon ng one
At
Hindi na ako
week.
hindi, pagka kinunpay nyo doon, hindi kailangan ng bantay.
aalis.
Kailangan po.
Ay, kailangan niya?
One week po yun babantayan. Eh, may baby po ako.
Mm.
Hindi ko po siya kayang babantayan.
Mm.
Dati po nababantayan ko siya, eh, ngayon hindi na po talaga.
So, hindi na rin siya nagkaroon ng boyfriend, asawa? Ano?
Wala po, dalaga po yan.
Okay. Oh, okay na rin yun kaysa, ano, no?
Mm.
Di bali. Pray na lang tayo. Si God lang po nakakaalam, no?
Sige po.
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Maraming salamat din po dahil natagpuan niyo po siya doon sa Ternate, Cavite kasi
Mm-mm. Ano lang, way ni God siguro na madaanan namin.
oo nga po eh.
Kaya dinala namin.
Pinagdarasal ko naman po yan pag umaalis kasi pag nakikita ko siya na dala-dala niya na yung bag niya. Pinagdarasal ko na lang po na sana okay po siya, ligtas.
Ah, hindi rin talaga siya mapigil pag umalis.
Hindi po mapigilan. Kaya
Dalawa lang talaga kayo magkapatid.
may anak po yung tatay ko po sa una, pero kahit papaano po, senior na po yun. Nagtatrabaho pa rin po siya doon para may konting pantulong po sa kanya.
Mm. Okay, yan. God bless po.
Eh, kaso po, minsan po, matigas po talaga ang ulo niya.
Oh, ganun talaga.
Hindi po talaga maano kasi.
Pero
Inom ka ng gamot.
Oo.
pinakamaganda, alam niya yun.
Pangako mo kay Daddy Frankie, inom ka ng gamot.
Huwag na. Sa susunod na lang, sa susunod na lang.
Ay,
Sa susunod na lang, hindi naman ako magulo rito eh.
Huwag ka nang gagala, ha? Huwag ka na aalis, ha? Ha? Kasi mawawala ka na. Pag nawala ka, mas mahirap.
Layo-layo na narating.
Walang pagkain. Pag umalis ka, lalo kang madidepress.
Hindi naman kita mahabol dahil may dala-dala akong baby.
Oo. Mabilis din siyang tumakbo eh. O, sige, alis na ako. Ha? Pangako mo, hindi ka na aalis?
Promise mo ha? Oo.
Promise? O, paano nga mangako? Sige nga.
Promise, hindi na ako alis.
<laughs> Ah, mag-sorry ka na kay ate. Kasi umalis ka.
Sorry, sorry.
Love mo ba si ate?
Oo.
O, hug mo nga si ate.
Na.
Oh, very good. O, sige, bye-bye na. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, pinuntahan lang namin dito sa kanilang bahay. Anong isa kong lugar to, ma'am?
Ano po, sa 41, Bacoor, Cavite.
Sa Okay. Ayan. At least na nakahinga na nga maluwag si Daddy Frankie dahil lumayas nga po ito kanina madaling araw. Kaya ura-urada kaming gumawa ng paghahanap at pinacheck ko yung CCTV. Nakita naman na bit-bit yung kanyang bag gamit niya 5:30 ng madaling araw. Kaya anong oras siya dumating, ma'am?
Umaga na po yun, di ko lang po alam yung exact na oras.
Di mo alam.
Umaga.
Oh, kasi nung time na nagkakagulo kami naghahanap, maya-maya nag-message ka na nandito na.
Nga po. Opo. Ate ko po, na yung anak po ng tatay ko sa una.
Ay. Ah, okay. Yun nabanggit.
Yung nanay ko po, pangalawang asawa po ng tatay ko.
Mm-mm.
Senior na rin po.
Ah, yung nasa Amerika, senior na yon.
Opo.
So, bali yun ang nagpapadala minsan sa kanya.
Kahit paano tumutulong po kasi anong senior na rin po yun eh. Kaya nagtatrabaho pa rin po doon para may pang check up po siya tuwing ano sa Mandaluyong.
Oh, salamat naman. Napakabait naman na kapatid yon.
Opo. Bait po yun.
Bilib ako sa inyo, ate, kasi hindi kayo nag-iiwanan magkakapatid. Sana lahat ng magkakapatid ganyan. So, ano masasabi ni Ma'am Alice na po ang Team Daddy Frankie?
Maraming maraming salamat po sa team ng Daddy Frankie po dahil kung di po dahil sa inyo, baka kung ano na po nangyari sa kapatid ko. Maraming salamat po sa tulong niyo.
Okay po. Salamat tayo sa Panginoon kasi na...
Opo, salamat din po sa Panginoon kasi lagi rin po siyang ginagabay.
Oo.
Yun rin po yung hinihiling ko rin po araw-araw.
Opo. Kung ano man ang mga dumarating.
May ligtas po siya. Tuwing aalis po siya, ligtas po siyang makakabalik.
Opo. So, thank you so much, ma'am. Maraming salamat po. Thank you so much, mga kababayan.
Salamat din po.
Salamat sa mga nag-share ng videos natin. Mabilis na reach out ng kamag-anak kapamilya. God bless po. Thank you po.